Good morning, good morning mga kabayan, ano? So flex lang natin tong ginawa ng repaint, ano? Kasi binunggo yan nung nakarang araw. Ngayon naibalik na sa normal. Yan, i-flex lang natin yan. I-share ko lang sa inyo kung magkano yung binayad natin dyan. Yan. Kintab na. Tara. Ayan, maganda na oh. Balik na siya sa original. Ano nyo? Dito yung binunggo dati. Yan, dito. Natrasan. Yan, ngayon back to ano na siya, original. So, hindi ito D I Y ano, kundi uh, pinagawa talaga natin to. Hindi natin alam ito. To, hindi tayo marunong mag-spray. Pagbatak, masilya, yun, kayang-kaya natin. Pero pag uh, spray, wala tayong alam dyan. So, sinishare ko lang, kung, kung taga rito lang kayo sa Davao, uh, sinishare ko lang ito dahil uh, mura lang yung pag paparitoke natin dito, no? Repaint, repair, tapos repaint. Buo na siya. Doon, mula doon sa gilid, diyan, pag ganun. Pag ganun, isang panel, ganun. Tapos, uh, yan. Dito. Yan, gumastos lang tayo ng mura lang. Nasa mga, sa ibang ano to, nasa mga five thousand yata to. Sa ibang uh, gumagawa. Pero yung kapitbahay lang namin tumira nito, expert din siya sa pamimintura, pagre-repair, repaint, repair sa mga gas, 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 repair sa mga may tama, binunggo. Eh, mura lang. Ito, ang presyo nito nasa mga three five lang. Kung taga rito lang kayo sa Davao, malaki masisave nyo. Ito, three five. So, yan o, kintab. Tapos, uh, kung buo, repaint talaga, uh, sabi ng uh, tumitira nito, buo, repaint, lahat buffing. Ganitong unit, nagkakalaga ng eighteen thousand. So sa iba niyan, tumatakbo ng twenty-five, pero sa kanya, ang presyo nasa eighteen thousand lang. Pero ito, three five lang, ano? Yan. Depende na rin sa inyo kung makaka, makakabawas pa kayo dyan. Depende na rin yan sa usapan. Pero ito, three five to. Yan, buo. Mula rito. So sulit na. Sa iba, five K yata to sa iba. Mas higit pa. So share ko lang ito. P M lang kayo sa mga gustong magpapa-repaint, mga gas, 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 may mga tama. Yan. P M lang kayo dito. Okay.